Kabayatanna, iti sabali pay nga damag, mga idol, ni daytoy Dugtong Buhay. Daytoy blood donation and medical mission. Idi laeng kalman, Apo, ket dakkel iti naitulongna iti kagimongan. Ayan, adu ti nagyaman, mga idol. O, sakbay dagita pagkablaaw, intay man denggen kadaytoy Dugtong Buhay with RMN ni Idol Lawrence.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.
Maragsakan dagiti residente iti Barangay 1 San Lorenzo iti siudad ti Laoag. Daytoy ket kalpasan nga isuda ti nagbalin a benepisyaryo ti RMN Dugtong Buhay and Medical Mission kas paset ti maika-73 nga anibersaryo ti Radio Mindanao Networks. Ditoy a naipayanda ti libre a check-up, agas, bitamina, pukis, kugit, masahe, ken dadduma pay a serbisyo nga insagut dagiti partners ti IFM Laoag.
Dito po tayo ngayon, dito po sa may Barangay 1, San Lorenzo, Laoag City, para sa isang gaganap na ating RMN Networks Dugtong Buhay at siyempre ang ating medical mission na rin, mga idol. At hindi rin tayo nagbibigay ng musika, entertainment at mga balita, kundi serbisyo publiko na rin sa ating mga kababayan dito sa Laoag City, no? At isang misyon, isang araw lamang po ito at tayo po ay nandito para mag-conduct ng bloodletting activity. Meron din tayong ibibigay ng mga serbisyo pa na libreng gamot, ayan, bitamina, at saka meron din tayo mga libreng gupit at marami pa mismo dito sa Barangay 1, Laoag City. At isang pagbati po natin sa ating Radio Mindanao Network sa kanilang ika-73 anibersaryo.
Mainaig iti daytoy ket nagyaman ti kapitan ti Barangay 1 San Lorenzo, Laoag City, a ni Kapitan Manny Morales iti serbisyo nga impaay ti RMN malaksid iti panangipadamag.
Una, nagpapasalamat kami sa RMN sa ika-73 anniversary or 73rd anniversary ng inyong kumpanya at itong serbisyo publiko na pagbibigay ng medical mission at saka mga iba pang tulong sa aking barangay ay malaking tulong. At maraming maraming salamat sa pamunuan ng RMN at sana ipagpatuloy nyo ang inyong naumpisahan sa 73 taon na serbisyo publiko ay inyo pang matulungan ang karamihan ng mga Pilipino at maging number one ang RMN, hindi lamang sa serbisyo publiko kundi sa pagbabalita at pagbibigay impormasyon sa mga kababayan natin dito sa ating lugar.
Kabayatanna, nagyaman dagiti sumagmamano a partner ti RMN kas iti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter ken Private Duty Nurse Rescue Ninja Team Ilocos.
Napakaganda ng proyekto ng RMN and IFM para sa medical mission na ito for and blood donation program. And we would like to thank them for inviting us. And this initiative can highlight our pharmacy's role in the community for better health.
Very fulfillment mi kasi nakaited kami manen ti serbisyo kadagiti kailian iti Ilocos Norte, lalong-lalo na iti Barangay 1, Laoag City.
Malaksid iti dayta ket nagyamanan ti management ti iFM RMN dagiti amin a nangipaay ti suporta kadakuada ita a 73rd anniversary ti Radio Mindanao Network.
Happy 73rd anniversary, RMN!
Maipanamnama kadagiti amin a residente iti Ilocos Norte nga ad-adunto pay iti serbisyo a maipaay kadakuada babaen ti RMN. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak RMN.